Shoutout sa mga tumatambay dyan. Pakita mo dito. Yan o. Doon si tatay. Pakita mo yung bahay ni tatay. Doon yung ano ni tatay. Tapos pakita mo yung mga palay na pinagkainan, yung mga ano, tinatapunan nila. Ayan o. Kita nyo yan? Grabe kayo kasi wala. Hindi kayo naawa sa matanda. Pinapatambay na nga lang kayo ng libre dito. Maganda na nga yung tambayan nyo. Hindi nyo maitapon ng tama.
Hindi, tsaka yung ano yan, syempre, kinakainan natin yan. bigas din yan eh.
Oo, ito yung bigas na kinakain natin, tapos tinatapunan nyo. Grabe naman kayo. Kadadaan lang ni tatay, oh. Sinabihan din kami kasi kumakain kami. Yung pinagkainan daw, ilagay yan sa sako.
Kain din naman natin.
Lalo na dun, oh, kay tatay.
Ayan, nakikitambay na nga lang tayo dito ng libre. Ganyan pa.
Oh.
Yan ang problema kasi sa ating mga Pilipino. Masyado tayong abusado.
Ano guys, malinis na linis na yan ha. Siguro sakit na ng likod ko eh.
Yan, sa mga kabataan, sa mga nagtatambay dito.
Ayan guys, oh.
Tapat mo, linis mo.
Konting hiya na lang kay tatay kasi matanda na yun, oh, tapos nagtatanim pa.
Ayan lang naman ang basurahan, oh. Tapos dito lang din naman kayo nagtatambay. 'Di ba? Oo, oo daw, sabi ng baka.
Sige guys, bye-bye na. Mahiya naman tayo konti kahit nandito tayo nagde-date, nakapag-nature nga tayo ng libre sa kalikasan, tapos tinatapunan lang natin yung palay, oh. Tapos kinakain pa natin yun. Kaya dapat sana kahit kaunti, konting hiya naman, matanda na yung naglilinis, nagtatanim pa. Kaya bye guys. Mga sa Diga Solid dyan, baka naman.